Dito kahit siksikan ang gaan, dito mainip man ang gaan. Kaya i-refresh ang katawan.
Okay guys, we are here in a restricted area, so keep out. Nakalagay daw dun eh, teka lang, bakit wala tayong flash? Medyo madilim tayo. Andito po tayo ngayon sa T E C C Center, Sierra Madre Street, Mandaluyong. Huwag po tayong maingay kasi may kukunan tayo ng video. Ano yung ginagawa mo?
Mm, naghahanda sa August six.
Para sa August six, ano meron dun?
Birthday ito ni Jackie Chan.
Wow!
Oy! Jackie Chan, happy birthday nga pala ah.
Pre, pera ko ng U S B.
Mamaya na pre. Happy birthday ah.
Busy ba, busy?
<laughs>
It's camel time.
Camel time talaga.
Tinitext ka na ni misis, gawin mong light. Namimiss ka na ni misis, buo ang lasa, magaan kasama. Yan ang gusto naming lahat. Gawin mong Emperador Light. Gawin mong light.